Tatlong tips para sa undas. Guys, may mga taong naging bahagi ng buhay natin na kahit sila'y pumanaw na, nananatili silang mahalaga. Kaya sa araw na ito, o panahon ng undas, araw ng mga kaluluwa, itinutuloy nating ipinapadama sa kanila yung ating pagmamahal, yung ating pasasalamat, at yung ugnayan natin sa kanila na ayaw nating maputol kahit sila'y nasa kabilang buhay na. Siyempre, maganda pa rin tumungo sa mga sementeryo para magtirik ng kandila, mag-alay ng bulaklak. Pero may mga pagkakataong hindi natin ito magampanan, maaring nasa ibang bansa na tayo o malayo na tayo sa kanilang mga puntod. Pero meron akong tatlong tips para manatili ang diwa ng undas. Una, ipagdasal natin ang kanilang kaluluwa. Sa Biblia, two Maccabees chapter twelve verse forty-four to forty-five, doon natin mababasa kung paano yung mga buhay ipinagdasal ang mga patay para sa kapatawaran ng kanilang mga kasalanan. Naroon yung pananalig sa muling pagkabuhay. Kaya't naroon yung panalangin na may lakas para makasama sila ng Diyos sa isang, sa kanyang kaharian. Pangalawa, ikwento natin ang naging saysay ng buhay ng ating mga pumanaw. May naiwan sa atin tungkol sa kanila. Ang tawag dyan, alaala. At habang ito'y ating inuulit, uli nating binubuhay ang naiwan nilang mga aral at ang saysay nila. Kung sino man tayo ngayon, bahagi niyan ay dahil sa nagawa ng ating pumanaw na mahal. Pangatlo, pagpahalagahan natin ang mga taong kasama natin ngayon. Maiksi lamang ang buhay at alam natin, darating din ang ating katapusan. Sa araw ng mga undas, ipinapaalala sa atin na kung nasan ang mga pumanaw ngayon, doon din tayo bukas. Huwag natin palampasin ang mga oras na narito ang ating mga kasama at sila'y mahalaga sa atin. Tatlong tips para sa undas. Pagdasal natin ang mga pumanaw, ikwento natin ang kanilang naging saysay sa ating buhay, at pagpahalagahan natin ang mga buhay na kasama natin ngayon. Pakishare nga po itong ating social media account. Paki-subscribe po sa YouTube o sa Facebook at sa TikTok. Paki-like. At lagi niyong tatandaan, all is grace. So be a blessing. Sundan po tayo sa Conversations with Father Jerome. Pagpalain kayo ng Poong Maykapal.